Sa isang makasaysayang hakbang, nilagdaan ng Pilipinas ang United Nations Convention laban sa Cybercrime. Ito ang pangunahing bansa na sumanib sa pandaigdigang kasunduan na pinadadali ang pagbabahagi ng electronic evidence sa pagitan ng mga bansa at kinikilala ang hindi otorisadong pamamahagi ng mga sensitibong larawan bilang isang krimen. Pinangunahan ni D I C T Secretary Henry Aguda ang bansa sa nasabing komperensya sa Hanoi, Vietnam noong Oktubre twenty-five hanggang twenty-six, dos mil twenty-five. Sa kanyang pahayag, sinabi ng D I C T na nagtaguyod ang Pilipinas ng mas matibay na proteksyon para sa mga bata online, mas malawak na tulong para sa mga umuunlad na bansa at balanseng pagsasaalang-alang sa batas at karapatang tao. Ang kasunduan na nagpapataw sa mga agresor ng iba't ibang cyber offenses nagtatag ng twenty-four seven na kooperasyon sa mga estado sa buong mundo. Sa kanyang talumpati, inilarawan ni Aguda ang kaunlarang ito bilang DigitalBayanihan, isang hindi matatawarang pagsasama ni Pilipinas sa pandaigdigang digmaan kontra cybercrime. Samantala, ipinakita ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang determinasyon ng bansa upang palakasin ang pandaigdigang kooperasyon laban sa lumalawak na banta ng cybercrime. Ito ay isang makapangyarihang kasunduan na nagbibigay ng proteksyon at pag-asa, wika ni Secretary General Antonio Guterres. Kaya't halika na, Pilipinas, itaguyod ang laban para sa digital na seguridad at karapatang pantao.